So yan nga guys, welcome to my vlog na naman. At then dito tayo ngayon sa public market ng Narra. So yan, parami ng parami yung tao ngayon kasi nga mag ano, ang oras na natin ngayon ay sa alas kwatro, mag alas singko na po. So yan nga. So mag-iikot tayo mamaya ng presyo kung magkano na yung mga presyo dito ng isda. At nandito po nga sa may gilid, uh, ito po yung isdang bato na to, isa one sixty. Yung tamban tuloy naman singkwenta, sabay yung galunggong na bilugan sixty.
Kay gabi na.
Yan o.
eighty lang dito, sixty.
So yung ito lapo na to one sixty lang din po yun. Pareho sila nun saka yun. So yan po yung mga isda natin ngayon. So dito nga sa kabilang gilid mag-iikot tayo. Ito buraw, eighty na lang yung buraw. Galunggong sixty rin. So maraming galunggong ngayon na bilugan. Ang presyo nila ngayon sixty na lang. Ito walang presyo to yung buraw, malamang na malamang to eighty yun doon banda. So dito siguro isang daan to. Magkano to te? eighty lang din pala. So kumikintab pa yung ano nito.
Lang, te.
Mga ano, eighty.
eighty lang, ma'am. Bili na.
Ito eighty rin tulingan.
eighty.
So yan nga, ganun din, o eighty rin yung ano. So ganito lang din lahat ng mga isda dito. Yan, pare-pareho yung mga mukha. Yung mga tindera lang yung mga hindi pare-pareho yung mukha.
eighty lang dito, guys.
Lalo na yung mga tindero, hindi pare-pareho yung mukha dito. Isda lang yung pare-pareho dito.
Ano, boss? Bili na, buraw.
So, ikot muna tayo dito guys. Dito tayo. So, dito nga maraming slice. Yung tulingan nila is uh, sixty na lang din. Galunggong, singkwenta. So, galunggong babae po ito. So, ganito po yung galunggong na babae. Ayan. Yung bilugan naman, ganito. Ayan. Bilugan po yan. So, may tamban din dito. singkwenta pesos yung tamban. Ayan. Ito, tangigi. May slice-slice yung tangigi. two fifty ang kilo ng tangigi po. Ayan. Mayroong tayong tulingan dito, sixty. singkwenta. So, malayo-layo pa doon hanggang doon sa dulo. Pareho-pareho lang din yung mga isda dito. So, yan lang yung mga presyuhan dito. Hindi na ako mag-iikot.